So yun, kumusta po? Another hanap buhay na naman tayo. Magka alas dose na. Yung buwan palubog pa lang, kaso mahangin. Siguro sa pag ano, sa pagpalubog ng buwan. Ganun kasi nangyayari kadalasan eh. Kapag ka yung buwan palubog o kaya pasikat, humahangin. Sana mamaya pagkalubog niyan, kumalma. Subok ulit tayo hanggang Kabakungan. Sana malinaw na doon. Hindi kagaya nung nakaraang gabi na grabe talaga yung labo doon. So yun, abang-abang na lang sa mga huli natin. Sana swertehin tayo. Makachamba naman tayo ng kulambutan tsaka mga pusit. Laki ng gapas-gapas. Kasi simula ko pa lang. Oh. Salamat, may magandang biyaya na tayo. First class na. Ilak. Napakalabo ng dagat. Galing na ako doon sa may barangay Kinarawayan. Bumalik ako. Hindi makita yung limang dipa. Grabe talaga kahit hindi na bumaha ngayong araw. Malayo pala. Tatlong isda pa lang. Ang layo ng narating natin. Hanggang dito na ako sa Pilamanti. Wala lang, wala na kasi agos. Napakalaki ng pawikan.
Dalawang kiti pa. Napakaabo. Ha! Salamat, nakatagpo tayo ng malaking ilak. Bumalik ako dito sa may barangay Kinarawayan. Grabe yung layo ng spot natin. Pabalik-balik. Nakarating ako hanggang Alin. Tapos balik naman dito sa may barangay Kinarawayan. Dito ako magpapaikot dito hanggang magliwanag. Malaki pa naman oh. Pangalawang ilak natin. Salamat. Sumampa yung ilak. Alas tres y media na. Salamat, nakatagpo tayo ng dalawang ilak na magkasunod dito sa may ano, Barangay Kinarawayan. Salamat at malinaw na. Kanina unang pasok ko dito, malabo. Kaya umalis ako. Nakarating ako hanggang Lagundi, hanggang bayan pa ng Alin. Tapos balik naman dito. Grabe ang layo ng napuntahan natin. Kung kanina malinaw pagka unang punta ko dito, nakarating sana tayo hanggang doon sa may Barangay Kabakungan. Kaso malabo. Kaya na tayo napabalik. Sana may mga kasama pa.
Ang dami ng grupo nito. Pagkatapat sa ilaw, kanya-kanya karipas. Ito lang yung naiwan. Pagkalaki oh. Salamat. Pagkalaki ng ilak ko. Mamaw. Alas kwatro dos na. Salamat, may sampay yung ilak. Napaka mo. Hindi kagaya kanina nung dalawa na habulan bago mapana yan. Ito maamo. Salamat. Makakapambinta din tayo. Laki oh. Mamaw talaga. Pambihira. Dalawa sa bara. Dinala ko ng dalawang pana. Kaso yung una nakawala. Tapos yung isa nawala. <laughs> Pambihira. Katabak. Kanupit na tabak sa iba.
Dalagang bukid. Mag-ulap ka mamaya. Mamaya tanghalian. Umaga na, pumuputok na liwanag. Salamat. Napahabol pa tayo. Ah, kabihira. Dalawa na takas natin sa baral. Eh. Sayang. Salamat, may nagpahabol na kulabutan. Maliwanag na. Maliwanag na. Tsaka nagpakita. Salamat. Alas singko diyes na. Maliwanag na oh. Salamat, nakapahabol pa tayo ng kulambutan. Kala ko wala nang pag-asa. Nangitim na oh. Meron pa na binuga yung ink. Kala ko wala nang pag-asa. Kasi kapag gagaling ko sa Laguna kanina, pagbalik ko dito sa may Kinakawayan, tatatlong piraso lang yung isda ko. Buti nakasunod-sunod tayo ng malaking ilak. Kaya ayun, makakapangbenta tayo. Makakadilinsa tayo ngayon. So yun, abang-abang sa bahay, tapos kiluhin natin kung ilang kilo.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Salamat sa Panginoon. Nakabawi tayo nung pagbalik natin doon sa may ano, may barangay Kinarawayan, nakadalawang balik tayo doon. Bali yung spot natin siguro kung ano, mga nasa seven kilometers siguro. Pabalik-balik pa. <laughs> Pabihira, ito lang yung huli ko.
Araw.
Ito lang ang tatlong piraso. Buti pagbalik natin eh. Buti pagbalik na yun, nakatagpo tayo ng tatlong malaking ano, ilak. Tapos ito maliwanag na. <clears throat> Bali may ano pa to. May ink pa pero hindi ko natatanggalin kasi konti na lang. Binuga ng binuga. Yan, two point six. Hindi na magbabawas yung timbang nito kasi ano, hindi na mabababa na eh. Sayang yung dalawa sa marang, pambihira. Nakawala. Ayun, two point seven. two point seven yung class natin. Tapos sa ilak naman, malalaki yung ilak oh. one point seven. Yung isa yung pinakamalaki. Yung three point seven. Dalawang kilo yung isa. Yun, six point two. six point two kilos. Malaki. Yan, ititira natin yan. Pang-ulam. Tatlong piraso lang, six point two. Ayos na. Kala ko wala nang pag-asa eh. Ito kusang pumasok to sa loob ng bangka oh. Kung tawagin namin ito balamban. Tuko. Laki ng tuko. Masarap yan prito. Yan, one point six. Pang-ulam hanggang maghapon. Ayos na. Makakalinis rin tayo. So yun, total natin kung magkano kikitain natin ito. So yun, magandang tanghali. So bale, ito na yung naging bayad sa huli natin kagabi. Ayan, salamat at kumita, kumita tayo ng ano, dalawang libo mahigit, two thousand one hundred eighty. Ayan, malaking bagay na. Akala ko hindi na ako kikita ng limandaan. Buti pagbalik natin, nakahabol pa tayo. Nakadagdag, doon tayo nakadagdag. Yung kabuuang huli natin yan, thirteen point one kilos. Naka thirteen point one kilos pa din kahit paano. So ayun, magsha-shoutout po tayo.
So yun, magandang tanghali. So ayan, unang-una shoutout sa ating mga sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout, shoutout po sa lahat-lahat. Sa panig man po kayo ng bansa o ng ating mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayun, shoutout po unang-una kay Ma'am Mary Shore Fuentes. Yun, shoutout po sa inyo, ma'am. At sa buong family nyo. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Sobrang thank you po sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Utol. Ayan. At ganun din po kay Sir Efren Japson. Ayan, shoutout po sa inyo, sir. At sa buong family nyo. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jamie Dulay, Dulay from Bulan, Sorsogon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Angel Binato, Binituwa. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Larito Tudyo from Buenavista, Palumpon, Leyte. Ayan, shoutout po sa mga taga Leyte. Shoutout kay Rinaldo Mahilom. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga tiga Dammam. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Danilo Adalim at Shuds Prince Adalim. Ayan, shoutout po. Shoutout sa inyong mag-ama. Shoutout kay Toto Kalingaw from Coron, Palawan. Shoutout kay Hanford de San Jose at sa San Jose family ng Caluya Antique. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Faith Colis. Shoutout kay Kenneth Brian Picot from Ulaliman, El Salvador City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rene Boy Pagar. Shoutout kay Alexander Pesquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shoutout po sa mga tiga Jinsan. Shoutout kay Derek Gabol from Nueva Vizcaya. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Leopoldo Ursal at uh, Marilo de la Rama from Quezon City. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyong mag-asawa. Shoutout sa The Tribal T V. Ayan. Ngayon lang nagparam na si The Tribal T V. Ayan, shoutout sa mga taga-Biri. Ayan. Hindi na nag-upload yung mga taga-Biri. Shoutout sa inyo. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout sa mga taga Lagundi. Nakarating na ako hanggang Lagundi kagabi. Shoutout kay Jai Junior Ponce and family ng Amadeo, Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Fernando Lacasandili at Ami Friend Melissa Per at Fernando Junior Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo. Shoutout kay Lori Abidal from Mountain Province. So yun, shoutout din natin yung kapwa nating mga channel at pasuporta lang din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una kay Otto Rapi. Yun, Rapi is for Fishing at sa magkapatid kina John at My Star T V Vlog. At shoutout sa mag-ama kina Kabugsay at Matandang Spiro. Ayan, shoutout, shoutout sa mga taga Masbate.
Shoutout kay Sibadong Vlog, Manoy Vlog, Juni Fishing T V, Larry Amos, Hilario Lakwatsero, Kuya North T V, Nanay Roby Channel, M G Eric Adventure, Ka-Fishing, Busing Vlog, Tumbaga Hunter T V, G C Adventure, Banayad Vlog P H, Leonon's Fishing Adventure, at uh, Rodolph Uy Studio, C Adventure P H. Yan, shoutout po sa inyo. At syempre sa mga nais magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section sa baba. Para next episode yun, ma-shoutout ko po kayo. Nabubulol na tayo. <laughs> So yun, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Bye-bye.